Lalaki sa Iloilo kumakain ng hollow blocks. Bakit niya ito ginagawa? Alamin. Isang lalaki mula sa Iloilo ang trending dahil sa kanyang kakaibang mukbang videos. Sa halip kasing masasarap na pagkain, hollow blocks ang kinakain niya. Pinapahiran pa nga niya ito ng margarine. Bakit niya ba ito ginagawa? Alamin natin. Aminado ang content creator na si Jackery Bendanillo na mahirap kainin ng hollow blocks dahil hindi naman talaga ito pagkain. May pagkakataon ding bumabara ang semento sa kanyang lalamunan. Subalit kinailangan niya itong gawin dahil request ito ng kanyang follower sa social media. Bilang isang karpintero, kulang ang sinasahod ni Jackery. Ngunit nang maging content creator, nagsimula na siyang kumita ng higit 8,000 piso sa loob ng 2 buwan na nagagamit niya upang masuportahan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Bukod sa hollow blocks, kumain na rin siya ng sabon, uling at buhay na alimango. May nainom na rin siyang isang bote ng tila muriatic acid ang laman. Pagbabahagi ni Jackery, sobrang nahihirapan na siya sa ginagawang videos. Ipinapakita niya lamang sa kanyang pamilya na matatag siya at kaya niya itong gawin sa kabila ng posibleng panganib nito sa kanyang kalusugan. Tunay ngang walang katumbas ang sakripisyo ni Jackery para sa kanyang pamilya. Sana lamang ay maging responsable at maingat din ang followers niya sa kanilang mga kahilingan at huwag abusuhin ang kanyang sitwasyon para lamang sa katuwaan. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, handa ka rin bang ilagay ang iyong sarili sa ganitong panganib para sa ikabubuti ng iyong pamilya?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.